Bigat mga paps, oh. Dalaw, tatlong box. Ito para na rin tayo may angkas nito. Grabe. Uy, ano yan? Documents. Grabe. Ganun, no? Walang paglagyan. Pag maulan, nagrereklamo dahil maulan. Pag mainit naman, meron pa din. Ang init. So, ano ba dapat? Makulimlim lang. So yun, may problema yung cellphone natin, no? Nagluloko, nag... Tawag dito, nag-ooperate mag-isa. Media. Oh, wala. Ano ba to sa headset? Oh, sa headset nga yata. Tayo sa unahan. Teka lang. Bigat, grabe. Grabe, makabawi ng kain pag-uwi. So sana ganito lang lagi yung ano, no, nung nature, yung daanan ng mga sasakyan. Maraming maraming puno. Presko. Kaya lang ano to eh, uh, exclusive. Mm, private residence. Ganda. Oh. So, oops. Minor, minor. Sana all ganito yung kalsada. Eh di pwede naman dito lagi dumaan. Lagari, no? Hmm, kalokohan. Oo. Oo. Uh. Bakit daw tayo nag-angkas? No? Eh, delikado. Delikado daw yung pag-aangkas, hindi secure, at walang benefits. Imbis na mag-apply tayo sa malalaking kumpanya, magre-renew pa tayo ng ating mga requirements. Tapos, uh, eight hours o twelve hours kang nakatutok sa trabaho mo.
Diba? Ay kung angkas tayo, kahit anong oras pwede tayong umuwi. Kahit anong oras pwede tayong lumabas. Diba? Kahit anong oras pwede tayong lumabas, bumiyahe. Tsaka kung tutusin naman eh. Tsaka ito mga paps, no? Kung minimum din lang ng sahod yung pag-uusapan, eh, eight hours, twelve hours ka sa duty, magkano yung araw mo? Sabihin na natin eight hundred ng twelve hours. Eh, magkano na ba minimum ngayon? So, dito sa Mototaxi, no, pwede natin kitain yan ng mga yung isang libo, no? Wala pang eight hours. Minsan nga, anim na oras lang, eh, meron ka na. So, pwede ka nang uh, umuwi. At syempre, labas mo yung tinatawag na top up. Uh, may gasolina ka na rin. Yun lang, kahit na hindi safety, nasa pag-iingat mo na lang yan. Kasi kaya nga yung speed limit ng angkas eh, hanggang sixty ang pinakamataas. Para, diba, na-manage mo yung sitwasyon, yung takbo mo. Ganon din, na-manage mo rin yung mga tao, yung mga sasakyan, mga motor, lahat ng nandyan sa kalsada. Kaya kita mo, disiplinado tayo eh. Kaya nga nasa bike lane tayo eh. Is ito lang yung chance natin para makaiwas sa traffic. Mm-hmm. Empleyado ka, gigising ka ng maaga. Pre, magluluto ka, ayun, mag-aasikaso ka sa sarili mo, at yung mga iiwanan mo sa bahay, ibilinan mo, uh, mag-almusal ka, siyempre mag-aasikaso ka ng almusalan ninyo. Tapos, pag-check mo ng oras, oops, ayan na, malapit ka ng ma- malate. So, ayan na, nagmamadali ka na. O, sasakay ka na sa ngayon sa angkas. Diba?
Eh, itong si Angkas, eh, paikot-ikot lang yan. Oh. Yan ang kailangan ng mga malapit ng malate. Oh, mag-book lang. Kaya kahit ganito yung uh, trabaho natin, no, nakakapag-provide tayo ng uh, yan, mga pambayad ng bills. Pang, siyempre, pambigas-bigas din, oh. Kaya malaking bagay din, no? Ora mismo, pag uwi mo, meron ka ng bit-bit. May bigas, may ulam. Oh. Yung empleyado nga naman, naiipon nga naman kasi kinsenas katapusan yung sweldo, hindi mo agad nagaga-, nagagalaw. Eh kung ganun din yung angkas, oh, pinakamalinis na isang libo sa isang araw. Kunin mo yun, uh, pwede na din. Yan ang pinaka-limit mo. Pero kung gusto mong malaki yung kitain mo, eh, hanggang gabi, alas diyes. Libo na yan, o one five. Kung ikakahon mo yan, edi, siyempre magkano din.